Crash Landing On You Pinoy Remake. Next na ba ng KimPau pagkatapos ng seryeng The Alibi? KimPau fans, umaasa. Kim at Paulo, bongga ang pasasalamat sa cast at crew ng The Alibi. The Alibi Cycle two, papasok na sa mas intense at dramatic na chapter. Teaser ng The Alibi, posible nang ilabas pagkatapos ng Cycle two. Tara, kwentuhan muli tayo. Hello mga ka-trenders! Welcome back muli sa ating channel. Kung bago pa lamang kayo dito, huwag nang kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na rin ang bell notification para lagi kayong updated sa mga balitang trending at napapanahon. Grabe talaga mga ka-trenders! Ibang-iba talaga ang powers ng isang Kim Chiu. Sa mga nakaraang episode nga na nai-upload natin, napag-usapan nga natin ano, kung paano ngang isang simpleng tweet lamang ng Semsem ni Kim ay nagtrending agad ito. Parang magic kasi nga instant na napawi yung lahat ng agam-agam, pagkabalisa at medyo nakakalitong vibes ng KimPau fans nitong mga nakaraang araw. Alam mo yun yung tipong isang pitik lang, balik good vibes agad? Ganon, kaya nga sabi ng karamihan, eto na ang tunay na happy weekend. All thanks to Kimi nga yan. At dahil nga sa trending na yan, aba, may panawagan agad ang mga KimPau fans. Kumakalampag sila sa social media, parang rally, pero mas masaya. Nagawin na raw ang Pinoy remake ng Crash Landing On You o CLOY pagkatapos nga ng serye nila ngayon na The Alibi. Kung tutuusin, hindi naman ito magiging first time na magre-remake ang KimPau kasi 'di ba nagawa na nga nila dati yung What's Wrong with Secretary Kim at naging super patok din iyon sa mga manonood. Kaya kumbaga tested and proven na ang chemistry ng dalawang ito pagdating nga sa mga Korean adaptation. At ito pa, maraming fans ang sobrang bet na bet talaga yung idea. Kahit daw sa Netflix lang ipalabas, okay lang. Basta daw matuloy. May mga nagsasabi pa na sila talaga ang Bin Jin couple ng Pilipinas. Kumbaga sila ang local version nga na Hyun Bin at Son Ye Jin. Imagine mo na lang yung iconic CLOY moments pero may Pinoy flavor at may kilig ng KimPau chemistry. Nakakakilig isipin, di ba? Kung tutuusin, madaming pwedeng idagdag na mas makakapanabik kung sakali. Kagaya ng mga eksenang mas bagay sa kultura natin, mga locations na very Pinoy pero may dating pa rin. Tapos yung mga kilig scenes, baka mas maging extra dahil nga sa natural na banter at asaran ni na Kim at Paulo. Kaya hindi na nakapagtataka kung madami talagang humihiling na matuloy nga ito. At alam naman natin, kapag nangyari yan, tiyak na tatangkilikin ng maraming viewers. Hindi lang mga fans ng KimPau ang magbubuni, kundi pati na rin ang mga fans ng CLOY, ng Bin Jin couple, at ang mga naniniwala sa kilig na hatid ng mga adaptation.
Siyempre, buong KimPau Nation hindi mawawala dyan. Ready na mag-marathon, mag-trending ulit sa social media at magbahagi ng mga favorite scenes online. Kung susumahin ang mga komento ng mga fans, halos pare-pareho lang ang vibe. Excited sila, naniniwala silang swak na swak ang KimPau para sa roles at confident na magiging hit ito sa masa. Para sa kanila, perfect timing daw ito para magbigay ng bagong kilig sa mga manonood at para maipakita ulit ang versatility ng dalawa sa rom-com at drama. Kaya kung tutuusin, simple lang naman ang nangyari. Isang tweet lang ni Kim Chiu pero ang ripple effect, sobrang laki. From good vibes sa mga fans hanggang sa bagong kilig na wishlist ng KimPau Nation, talagang kitang-kita ang lakas ng hatak ng dalawa sa publiko. At kung tutuparin pa ng mga producers ang hiling ng fans na CLOY remake, aba, siguradong isa na naman itong malaking teleserye moment sa kasaysayan ng Pinoy T V. Next topic naman tayo mga katrenders. Eto medyo nakakatuwa at nakakagaan ng puso. Rest day nga noong isang araw ng buong cast at crew ng The Alibi. Pero imbis na magpahinga lang sa kanya-kanya, nagpa-surprise sina Kim Chiu at Paulo Avelino para sa kanilang mga hardworking staff. Sa unang set nga ng litrato, makikita ang isang mahabang mesa na puno ng pagkain, tawa at kwentuhan. Nasa ilalim pa sila ng malaking tent kaya kahit gabi na, ramdam mo pa rin yung lively vibe ng grupo. Pero ito ang cute na detalye. Sa gitna ng mesa, may dalawang cake na magkadikit. Sa unang tingin, parang hiwalay lang sila pero pag binasa mo yung nakasulat, mabubuo yung message na "Thank you, KimPau." Pinaghati lang nila sa dalawang cake. Yung isa nakalagay na "Thank Kim" at yung isa naman "You Pau" na may heart design pa. Kitang-kita na galing yun sa staff bilang pasasalamat kina Kim at Paulo. Pero ang nakakatuwa, parang baliktad nga ano, mas hands-on pa yung dalawa sa pag-asikaso nung araw na yon. Kung titingnan mo nga yung mga litrato, halos lahat ng staff nakangiti. May mga nakataas pa ang kamay na parang nag-cheer at may ilan din na todo pose sa camera. May mga nakaturo pa sa cakes, may mga nagpapakute sa harap, at meron din mga tumatawa ng todo habang nakikipagkulitan. Hindi lang siya simpleng kainan, kundi parang mini celebration ng samahan nila habang ginagawa ang serye. Ramdam na ramdam mo talaga na parang pamilya ang turingan. Ngayon, lipat naman tayo sa pangalawang batch ng mga kuhang litrato. Ito naman ay yung mula sa actual taping ng The Alibi. Ayon sa mga insiders, malapit na raw matapos ang cycle two ng nasabing serye. Kaya todo na daw ang trabaho at hataw ang bawat isa sa set. Makikita sa collage ng mga larawan na iba't ibang eksena ng production ang nahagip. May mga kuha ng magagandang lugar, aerial shots ng tulay, elegante at modernong interiors, tanawin ng dagat na sobrang relaxing, at mga candid moments ng cast at crew habang abala sa trabaho. May mga behind the scenes moments din kung saan makikita si Kim Chiu na kahit busy sa taping, laging approachable at nakangiti sa lahat ng tao sa set. May eksena rin na casual lang siyang naglalakad kasama ang isang cast at crew, pero todo sigaw pa rin ang fans sa ganda niya. Si Paulo naman, cool lang pero halatang focus at seryoso sa ginagawa.
Bagay na nagpapasigla rin sa mga kasama. At eto na ang mas exciting na balita. Marami na ang na-excite kasi ayon sa mga bulong-bulungan, pagkatapos nitong Cycle two, posibleng ilabas na nga nila ang teaser ng The Alibi. Kaya yung mga fans, lalo na yung matagal nang nag-iintay, sobrang eager na na makita kung ano ang susunod na mangyayari sa kwento. Kung pagbabasehan yung mga komento din ng netizens, halos lahat positive at masaya sa nakikitang samahan ng cast at crew. Madaming humahanga sa pagiging generous at maalaga ni Kim at Paulo. May mga curious din kung anong twist ang ilalabas nila sa Cycle two. Ngayon, kung pagbibigyan natin ng curiosity ng fans, base sa mga hints at vibes sa set photos, posible raw na mas maging intense at darker ang mood ng susunod na episodes. May nagsasabi na baka magkaroon ng major confrontation na magbabago ng direksyon ng kwento at baka rin daw lumabas na ang totoong motibo ng isa sa mga main characters. At kung tama ang hinala ng ilan, baka yung teaser na ilalabas ay magbibigay ng malinaw na clue kung sino talaga ang may hawak ng pinakamalaking sekreto sa The Alibi. Kung totoo yung mga yan, siguradong mas lalo pang hindi makakapagpigil ang mga viewers na abangan ang bawat update. Kasi hindi lang basta suspense ang ibibigay nila. May halo pang drama, mystery at emotional moments sa siguradong tatatak. At knowing Kim at Paulo, siguradong maibibigyan nila ng bigat, hostisya at lalim ang bawat eksena. And there you go mga ka-trenders! Dito na po muna nagtatapos ang ating isa na namang trending video update. Salamat sa inyong pagsubaybay at pagsama sa akin hanggang sa dulo ng video na ito. Pero bago kayo umalis, huwag niyo pong kalimutang mag-like, mag-comment, mag-subscribe at i-hit na rin ang bell notification para lagi kayong updated sa mga balitang trending at napapanahon. Kita-kits po sa susunod na video. Paalam!